Kabantay ka to silingan nga niwang. Nagsigig pangatol. Gi monkeypox. Ayog duldul ato kay matakdan ka.
Tora oh! Tora oh!
Dugay sa motor. Huy, ano nagduldul mo na niya?
Kana, mo na nagistorya?
O kana! O kana!
Kana, kana!
Huy, ano nagduldul mo na? Palayo mo, matakdan mo! Na-involve sa monkeypox! Ay hala! Nangatol ka?
Natilasan manggug ko.
Ay hala! Basig monkeypox na!
Dili uy.
Na, basta katol, monkeypox yun na.
Ay patakagyawit ha. Natilasan ra ko ba?
Ay dili na pwede. Monkeypox na.
Amaw man siguro tong bayuta to. Chismosa kay naong.
Uy, day! Day, paminaw ra ko, day!
Oh, unsa na po na bayot? Chismis na pod.
Uy, day! Naay presko nga chismis.
Oh, sa imong kachismosa, nimburot na na imong tiyan.
Bahalag na kong tiyan, day. At least wala gi monkeypox.
Unsay monkey fox?
Ay, tumpak ka, day. Mo ni bago chismis ron.
Kinsay gi monkey fox?
Day, kabantay ka to silingan nga niwang. Nagsigig pangatol. Gi monkeypox. Ay, duldul ato, kay matakdan ka. Ito na ko.
Chismosa jud kay ning bayutan eh.
Day! Day!
Unsa naman po day? Na naman po ka diri.
Day, naay fresh nga chika.
Unsa naman po ng chika nimo day?
Day, fresh ka na nga chika. twenty twenty-five pa ni.
Unsa naman po na day?
Day, kabalo ka? Kato silingan na to nga niwang. Murag ka bukag lawas. Gi monkeypox! Gikaged!
Ha?
Basta, day. Ayaw pa doon to. Kay matakdan ka. Kagirong ka. Ito na ka.
Yati hilabtanon jud kay ning bayuta oh.
Dugaya sa kong tropa oy. Tiksa na ko to be. Asa na ka?
Psst, uy, paminaw ra god.
Nagunsa man ka diha?
Nakoy chika nimo.
Magmarites sa bukang bayuta ka?
Hoy, fresh pa kay ni.
Unsa nang puday na?
Hoy, kabantay ka tong silingan na tong aniwang, tumura ka bugag lawas. Gikaged!
Asa to yours katong pangag?
Ay tumpak. Ayaw pa doon to. Gi monkeypox to.
Sure diha oy.
Gi monkeypox lagi. Nagsigig pangatol. Gikagid na. Adto na ko.
Grabe jud ni kahilabtanon ni bayuta ni ba? Bantay lang jud ni ron.
Tora oh! Tora oh!
Dugay sa motor. Huy, ano nagduldul mo na niya?
Kana, mo na nagistorya?
O kana! O kana!
Kana, kana!
Huy, ano nagduldul mo na? Palayo mo, matakdan mo! Na-involve sa monkeypox!
Mga igsoon ako imong giistoryahan.
Igsoon ra mo tanan?
Oh!
Yati ka ha!